Huwag mo kasi laksan.
Huwag daw dyan, madumi daw dyan, oh.
Ito, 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 ito.
<laughs> Tingnan mo, madumi daw.
No daw.
No, no, no.
No.
Oh, sira o ew.
Oh, madumi. Pero yung pa mo
No.
Ew daw. Oh, doon daw oh.
madumi kanina.
Oh, dyan na. Sabi niya no daw doon. Ew.
Paglaki yan, dot, dot, yan nakaakay sa'yo, dot. <laughs>
No. Inom tayo?
Oh, inom ka na daw, inom.
Akin na yan, oh, day.
Sabi niya. Kay mami yan, ma.
Day.
Huwag yan, marumi yan. Yan, tama. Sabi po.
Nalag.
Ayun tayo, yan mga kapatid ko.
Dad, yellow, dad.
Yan.
Kuya niya, kain na.
Ah, be, be.
Babagsak na ata yung sugar ko.
Anniversary ng kamatayan ni mama yan, death anniversary.
Ayan, kuya.
In advance na namin, twenty-four ang ano eh. Ah, twenty-three. Yan, sama-sama ang pamilya dito sa Forest Lawn. Kain muna tayo.
Ano pa? Punan mo na.
Sabi niya dun, oh. Oh, eh, dad.
Kain ka ulit kanin?
Tama na.
Ito. Kasama kayo.
Ano na niyo? Tama niyo. Sabaw.
Ano yung
Maliit na lalagyan na ng plastic.
Ah.
Ayun, cup na lang.
Ka talaga. Ito ano?
Cup na lang, Peng! Sa cup!
Ay, kanin?
Cup na lang, Peng.
Tahan lang.
Ah! Taring! Ay, habol. Ano ko sabi? Anong gusto mo? Kanin? Asan na yung una? May payong gal.
Deng!
Yo, shi!
Manok. Chicken, chicken, ayaw ni Lola ng manok.
Kain.
Never ako.
Taas naman yan! Three ka na, three ka na. Ako naman first. Ako naman sunod. Ako nagbibilang.
Tama ba kami ah?
Away!
Yes.
Ako.